Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang pasada alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Personal na binisita ng Ministry of Public Works at Japan International Cooperation Agency ang mga lokasyon ng major bridges sa proposed West Diversion Road sa Cotabato City. Pinangunahan ni MPW Director General Danilo Ong at JICA Representative ang site visit sa ipapatayong mga tulay sa kahabaan ng Rio Grande de Mindanao sa Barangay Kalanganan at Tamontaka River. Ang nasabing mga tulay ay may habang 170 linear meter sa Kalanganan at 245 linear meter sa Tamontaka. Ang mga tulay na ito ay tatawaging Peace Bridge bilang simbolo ng mga nilagdaang peace agreements sa pagitan ng gobyernong nasyonal at Moro Islamic Liberation Front na nagtapos sa ilang dekadang armed conflict sa bahaging ito ng Mindanao at nagbunga ng isang bagong gobyerno, ang BARMM. Nagpahayag din ng pasasalamat si Director Ong sa JICA at sa iba pang mga kawani ng gobyerno sa patuloy na suporta sa Bangsamoro Government, partikular sa infrastructure development sa rehiyon. Kinondena ng Bangsamoro Government ang pagpatay sa dalawang pulis ng Ampatuan Municipal Police Station na sina Police Lieutenant Reynaldo Samson at Police Corporal Salipudin Indab.
Sa inilabas na pahayag ng Office of the Chief Minister kahapon, September 1, 2022, sinabi ni Chief Minister Ahod Ebrahim na ipinapanatili ng Bangsamoro Government ang tungkulin na magkaroon ng isang payapa, ligtas, maayos at ang respeto ng komunidad sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan at may kooperasyon sa otoridad upang maipatupad ang batas. Ang insidente umano ay hindi naaayon sa pagsisikap ng Bangsamoro Government na magkaroon ng mapayapang gobyerno, reconciliation at pagsunod sa rule of law. Ipinapaabot din ng Bangsamoro Government ang pakikiramay sa pamilya ng mga pulis. Nakasaad din sa pahayag na hindi pinahihintulutan ng Bangsamoro Government ang anumang uri ng karahasan, terorismo at kawalang hustisya. Samantala, sa panayam ni Ministry of the Interior and Local Government Minister Attorney Naguib Sinarimbo sa Radyo Pilipinas, iginiit nito na walang kinalaman ang Moro Islamic Liberation Front sa nangyaring ambush sa dalawang pulis sa bayan ng Ampatuan, Maguindanao. Sinabi ng opisyal na parehas ang impormasyon ng MILF at PNP na ang nasa likod ng pananambang ay mga miyembro umano ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF at walang kinalaman dito ang MILF. Hindi rin umano issue ang usapin ng koordinasyon sa insidente, ani Minister Sinarimbo. Ang pahayag na ito ni Minister Sinarimbo ay kasunod ng mga lumalabas na ulat at pahayag na may kinalaman umano ang MILF sa nangyaring pananambang. Itatayo sa bayan ng Parang, Maguindanao ang isang two-story building na Children and Youth Development Center handog ng Ministry of Social Services and Development. Ang detalye sa report ni Mirna Tipadan.
Upang masiguradong ligtas at maprotektahan ang bawat batang Bangsamoro na magbago ang kanilang sarili at pag-uugali at madala sa tamang landas, isang two-story Children and Youth Development Center o tatawaging Bahay Pag-asa ang itatayo ng Ministry of Social Services and Development sa Barangay Magsaysay, Parang sa Maguindanao. Pinondohan ito sa ilalim ng 2020 Bangsamoro Appropriation Act o BAA ng MSSD na nagkakahalaga ng 16.7 million pesos.
Ang idea po is to have a building that will serve as a parang temporary shelter, temporary place where children in conflict with the law and children at risk may stay. No? Usually po, between ages 15 to 18, tinitingnan po natin kung may discernment ang bata at kung Dapat po siyang kasuhan, but in the meantime, kailangan po siyang i-detain at hindi po, bawal po kasi na ipagsama siya with the adult detainees, and therefore meron po siyang dapat na hiwalay na pinagtutuluyan.
Magkakaroon din ng iba't ibang intervention ang MSSD upang matutukan ang pagbabago ng mga nasabing kabataan, kabilang na dito ang pagbibigay ng education, skills training at recreation.
It can house up to 50 na beneficiaries po na lalagyan po natin ng facility so that they can stay comfortably inside the center and benefit from our different interventions. So there should be a house parent, merong psychologist po, may nutritionist na sisiguraduhin na maayos po ang kanilang stay dito.
Nag-donate ng lupa na aabot sa 2,000 square meter land mula kay Muhammad Abu Jihad Sema na pagtatayuan ng nasabing gusali. 240 days ang inilaan para matapos ang gusali at inaasahang makukumpleto ito sa Marso 2023.
Youth Center, napakalaking bagay, no? So hopefully, hindi lang ito yung huli. Kumbaga pa, kung ano pa ho yung mga programs ng MSSD na pwede ninyong kumbaga pa, dito ninyo ihulog sa munisipyo ng Parang, very, very much welcome. So kami, nagpapasalamat din kami sa kay Chief Minister, kay Kagi Murad, na kumbaga pa yung Parang is nakikita talaga na pwedeng lagyan ng mga projects.
Dumalo rin sa aktibidad ang iba't ibang kinatawan mula sa Bangsamoro Youth Commission, Bangsamoro Human Rights Commission, Philippine National Police Pro Bar, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Drug Enforcement Agency at ang Curve Line Construction. Hangad ng MSSD na magiging kaakibat ng Bangsamoro Community ang ministry na matulungan ang mga kabataan hindi lamang sa ganitong sitwasyon kundi maging sa pagbabago dahil ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Mirna Tepadan, BIO News.
Nakatakdang magpatayo ng 200 housing units ang Ministry of Human Settlement and Development sa mga probinsya ng Basilan at Sulu. Ito ay bahagi ng housing resettlement projects ng MHSD sa ilalim ng General Appropriations Act of the Bangsamoro o GAAB 2022. Pinangunahan ni MHSD Minister Attorney Hamid Aminuddin Barra ang groundbreaking ceremonies ng nasabing proyekto. Ipapatayo ang 50 housing units sa Barangay Haji Buton, Haji Muhammad Ajul, 50 units sa Barangay Tipo-Tipo proper sa lalawigan ng Basilan, habang 50 housing units naman sa Barangay Tangkuan, Omar at karagdagang 50 pabahay sa Tubig Dakula, Indanan sa lalawigan ng Sulu. Ayon kay Minister Barra, marami pa umanong proyektong inihahanda ang Bangsamoro Government para sa mamamayang Bangsamoro. Sa ngayon, mayroon ng 350 housing projects ang kasalukuyang ipinapatayo sa Basilan at 300 naman sa Sulu na pinondohan sa ilalim ng GAAB 2021, 2022 at Special Development Fund 2020. Naglunsad ang Ministry of Indigenous Peoples Affairs ng Ancestral Domain Delineation Program sa iba't ibang IP communities sa BARMM bilang bahagi ng pagsusulong ng pagkilala sa karapatan ng mga indigenous peoples sa kanilang mga ari-arian o lupa. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Isa sa mga hakbang ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs upang matugunan ang isa sa pinakamalaking suliranin ng mga IP communities ay ang paglulunsad ng Land Tenure and Ancestral Domain Program na nakatuon sa pagtukoy sa mga teritoryo at kalupaan ng mga IPs upang matulungan silang kumuha at magkaroon ng mga dokumento na susuporta sa kanilang karapatan. Nauna nang nagsagawa ng Ancestral Delineation Survey ang ahensya sa mga bayan ng Talayan, Guindulungan, Datu Saudi, Datu Unsay at Datu Hoffer Maguindanao, kung saan nakatira ang karamihan sa mga IPs ng probinsya.
Yes ma'am, no, meron tayong program sa MIPA na Land Tenure Security and Ancestral Domain. So dito sa programang ito, dito natin pinapacilitate yung mga ICCs, no, na gustong mag-pa-delineate, no, nung kanilang ancestral domain o yung kanilang pusaka ingad dito sa atin sa BARMM. So basically ngayon, meron tayong isa na ongoing yung activity natin, yung delineation noong Piris Complex. So yung Piris Complex, ito yung mga barangay at mga area na basically predominantly inhabited by the Teduray, no, in the municipalities of Talayan. Meron tayo sa Guindulungan, meron tayo sa Datu Saudi, sa Datu Unsay at saka sa Datu Hoffer.
Dagdag pa ni Gariguez na bagaman tukoy at kilala ang mga lugar ng mga IP sa mga probinsya ng BARMM, marami pa rin ang kanilang mga suliranin sa pagpapatupad ng programa dahil maraming lupa ang nagkakaroon ng overlapping of claim o marami ang land claimants.
Yeah, may mga lugar naman na kayang pag-usapan within yung isang activity lang, pero merong mga lugar na series kasi hindi natatapos. Ibig sabihin, pag medyo matagal yung dialogues natin, ma'am, May doon sa claim ng mga IPs, mayroon ding other claimants. Mayroon ding other claimants na nakaposisyon doon sa area. So ito yung pinag-uusapan ng maayos. Napasok lang natin ay ang Talayan. So na perimeter survey na natin yung ancestral domain ng mga IP doon sa isang barangay. Ano? So ngayon nag-aantay pa tayo ng resulta ng research namin para mapustro natin yung ibang mga activities sa other areas.
Nagpapasalamat naman ang ahensya sa tulong at suporta na ibinibigay ng mga local government units, BF ng MILF, AFP at PNP. Nakatakda namang maglunsad ng kaparehong programa ang MIPA ngayong taon para sa bayan ng Upi, Maguindanao para sa mga indigenous peoples doon. Joan Unayan, BIO News.
Kumustahin natin ang panahon ngayon mula kay Siti Fairuz Abdullah.
Abdullah, sa monitoring ng PAGASA, nakakaapekto pa sa klima ng ITI at Batanes ang Typhoon Henry na namataan 390 kilometers Itbayat, Batanes na may taglay na lakas na hangin na 175 kilometers per hour malapit sa gitna at bugso na 250 kilometers per hour. Apektado naman ng trough of typhoon at southwest monsoon o habagat ang Metro Manila, Ilocos Region, Cagayan, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Habang umiiral na panahon naman sa BARMM at ilang bahagi ng Mindanao ang localized thunderstorms. Magdadala ito ng maulap hanggang sa bahagyang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Alamin naman natin ang panahon bukas sa Bangsamoro Region. Sa Cotabato City, nasa 24 to 33 degrees Celsius ang temperatura at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Marawi City naman, 20 to 29 degrees Celsius ang temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Nasa 24 to 31 degrees Celsius naman ang temperatura sa Lamitan City at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa probinsya ng Lanao del Sur, maglalaro po ang temperatura ng nasa 18 to 27 degrees Celsius at nasa 90% ang chance of rain. Sa Basilan naman po, 24 to 31 degrees Celsius ang temperatura at nasa 70% ang chance of rain.
Nasa 25 to 31 degrees Celsius naman ang temperatura sa Sulu Province at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Tawi-Tawi naman, nasa 40% ang chance of rain at maglalaro po ang temperatura sa 23 hanggang 28 degrees Celsius. Sa Maguindanao, 24 hanggang sa 34 degrees Celsius ang temperatura at nasa 80% ang chance of rain. Sa Special Geographic Area ng BARMM, dyan po sa may North Cotabato, nasa 22 to 32 degrees Celsius ang temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Sisikat ang araw bukas ng 5:35 ng umaga at lulubog naman ng 5:15 ng gabi. Balik sa iyo, Abdullah.
Salamat, Fifi. Sa ating COVID-19 update, may 38 panibagong kaso ng COVID-19 na naitala ang Bangsamoro Interagency Task Force as of 6 p.m. September 1. Sa datos ng BIATF, 14 ang naitala sa Maguindanao, 2 sa Lanao del Sur, 16 sa Basilan at 6 sa Cotabato City. Umabot na ng 165 ang aktibong kaso. Pumalo na sa 20,319 ang kabuuang kaso ng COVID-19 sa Bangsamoro Region. Patuloy naman na hinihikayat ang mga residente na magpabakuna at magpa-fully vaccinated naman ang may mga boosters upang mapalakas ang bisa ng immunity laban sa COVID. Magtungo lamang sa inyong health center upang malaman kung saan ang mga COVID-19 vaccination hubs ng inyong mga lugar. Abangan din ang pag-aarangkada ng Special Vaccination Days ng Pinas Lakas Booster Campaign sa Special Geographic Areas sa susunod na linggo. Bilang pagtutuwid po sa balita kahapon, kaugnay sa mga nanalo sa online essay writing ng Bangsamoro Commission for the Preservation of Cultural Heritage sa paggunita ng History Month,
The champion goes to Miss Ayesha Aida A. Masbud from BPDA.
itinanghal po na first place si Ayesha Ayeda Masbud ng Bangsamoro Planning and Development Authority, taliwas sa unang naiulat na nanalo sa essay writing contest. Pinamagatang A Lifelong Learning Journey with History ang sanaysay na isinulat ni Masbud. Second placer po si Juwairia Bint Imran Muhammad ng Ministry of Human Settlement and Development na sumulat ng sanaysay na pinamagatang Bedtime Stories. Habang third place naman si Khaira Malusay na sumulat ng Ang Aking Pinagmulan. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Paalala mula sa Bangsamoro Government, dahil hindi pa tapos ang pandemya, ang COVID-19 virus ay nandito pa. Pinapaalalahanan ng lahat na magpatuloy sa pagsunod sa mga health protocols. Laging tandaan, panalo ang protektado, panalo ang bida. Tandaan, best fitted mask ang isuot. I-isolate ang sarili kapag may sakit na nararamdaman Double up ang proteksyon gamit ang bakuna at booster doses at airflow ay padaluyin sa loob ng mga opisina at tahanan. Pinas Lakas, sabay tayong babangon, magpa-booster ngayon. Sundan din at maging update sa mga balita at impormasyon sa BARMM. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Abdullah Matukan, naghahatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po.